Hello guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo ang mga stationery ko para sa pasukan. At tapos na nga, at yung ano ko nga pala, yung lunchbox ko, ay sa Shopee ko siya nabili o Lazada. Si Mami bumili siya niyan. At yung bag ko sa Shopee o Lazada din. Ay yung mga iba sa Shopee and Lazada. And tapos na nga pala yung pasok namin. Kaso nagkabagyo, guys. Okay lang ba kayo dyan, guys? Comment kayo kung okay pa lang kayo dyan. Like, share, and subscribe na din kayo. Yung pasok namin June 16 pa, guys. At huminto lang kami kasi may bagyo. Okay, so babush! At yung pencil case ko ay maganda nga pala. So, bye-bye. Ang dami kong pinagsasabi. Tara! Pasukan na! Sorry guys, hindi pasukan. Hindi pa pasukan. <laughs> Yung pasukan pa guys, mga Lunes. O, ewan ko, mga Lunes. Okay, so bye-bye! Hello guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo ang mga school supplies ko sa pasukan. So, sorry guys kasi mahina boses ko. Okay. So, lunchbox sa Lazada o Shopee namin na nabili. Lahat yung mga iba kong gamit sa Lazada o Shopee, mga iba sa SM. So, like and comment, share, and subscribe na din kayo sa YouTube ko. YouTube channel ba? Wala pa akong channel, guys. Nag-upload pa lang ako ng video. So, yan. Ito ang pencil case ko. May maganda lahat ng gamit ko. Pati bag ko. Yung bag ko nga pala ay umiilaw, guys. So, bye-bye! At madami pa akong gamit. Okay. Bye-bye. Babush, kapatid ko nga pala yun. Yung dumaan nakakulay green. Okay, so bye-bye. Babush!
Kung nalalaman nyo kung anong nakalagay dito sa may ano to. Dito guys, ano yan? Wala niya. Hoodie. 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 Umiilaw. Pwede siyang gamitin pag umuulan. Okay, so ayun lang. Okay, bye-bye. Okay.